Update for Kim Chiu. Marami ang naawa kay Kim Chiu dahil nga sa kanyang sipag na sobrang busy at kumakailan lang galing nga sa event sa Cebu, kinabukasan ay meron po siyang showtime na parang walang kapaguran na nga itong si Kim. Samantala ang mga KimPau fans, ibang mga netizens na may pa-advise pa kay Kim. Tao rin naman napapagod, dami kong ganap. Pero, syempre, kailangan ko rin mag-relax. Sana ganun din si Kim. Kailangan mo rin yan sa sarili mo. Enjoy yourself, Kimmy. Take a rest. Pahinga din, Kimmy, kasi health is wealth naman. Totoo talaga yan. So, kailangan mo rin ng mag-relax. Isang minuto lang ito pag mukhang lubat. The rest yan na parang naka full charge energy. Pero makikita naman natin kay Kimmy na kahit sabihin mong pagod siya, pagdating sa showtime, pag ando ng kulitan, nawawala yung pagod niya. Sipag nga lang talaga, grabe. Pero may payo naman ang karamihan na talagang need pa rin siya mag-relax. Hindi yung puro trabaho lang. Samantala, ongoing na nga makikita yung WWSK sa Free TV at may mga showtime, mayroon pa siyang ASAP at syempre ongoing na nga ayon sa karamihan, ongoing na nga yung taping nila para sa movie. Surprise pa nga ito kung kasama niya si Paulo Avelino doon. Syempre, ang sabi ng karamihan, mas panatag sila kung kasama si Paulo Avelino sa movie na iyon. At syempre, nandoon yung comfort, andoon yung pagko-concern kung sino man. At panatag ang mga KimPau fans talaga kapag si Paulo. Kasi mas kabisado nila at syempre nandoon yung pag-aalaga. Iba ang alaga ni Paulo kay Kim Chiu. Sana nga raw, baka naman surprise yon para sa lahat. Wala pang nabanggit kung si Paulo talaga, pero ayon sa source ng KimPau fans, surprise nga daw. Payo nga ng karamihan na ayon sa iba, kailangan mo rin mag-rest day or kung meron yung mag-out sa'yo, out of town, na sana si Paulo, mas okay yun para laging happy kapag si Pau ang kasama. Need mo rin mag-rest, Kimmy. Malungkot ang lahat kapag malubat ka, lalo na sa showtime. Sad pero beautiful pa rin. Naisip siguro bigla ni Pau yan na sobrang busy, workaholic si Kim. Kaya nga siguro nandoon siya sa WWSK na sobrang caring niya. Lahat ipinakita niya, kaya naman siguro na in love nga si Kim kasi nga sa kanyang ipinakita kung paano niya i-care si Kim Chiu.